Good morning, mga idol. Karon, mga idol, mga harvest ko sa mongoose, no. Adlaw maron Domingo nya. Di off maron ako, daghan nang kay laya, mga idol. Ako ipakita sa inyo, mga idol, ang mga mongoose nga laya na gid. Mga mao na ni, mga idol, no. Mga daghan nang kay laya, mga idol. Akong tanawan ni mga 80% na gid, no, mga laya ni gamay na lang kay hilaw. Ya ako ning harbison, mga idol, kay wa mo ko duty nya. Ako gining paningkamutan mahuman gino kay mga buak naman sa ni kay sunod semana pa man akong day off, sunod sa Domingo. Diya, mga idol, sugod na ko, no. Mga alas 7 na di ko na ari diri, na busy mo sa balay nagluto man pamahaw. Nya ako na ning pangsugdan, mga idol, daghan gyud kay ni ubay-ubay sa kining mga laya, no. Kaluy-an sa gitawon ba. Wa jud ko mag-expect na ni nga makanaan gid ay kay mao lagi late na makay pagkatanoma. February naman ako natanom niya. Kaluy-an nakabunga ra man sa gid. Oh, mga idol, ako na nang gipang kuan ginahinayan diha. Lingaw ra man sa ko diha bisag init na kay napag-abot na ko diha, nalingaw ra jud ko lang pang-harvest kay nindot kay feeling sa mag-harvest ta kaysa maguna. Labi nang dagag laya, malingaw lingaw gid kay ko diha, mga idol. Pamili sa mga laya. Na shout out din ako, no, ang bago ni follow nako di sa Torres ug Aureo Anton. Daghan kanyong salamat, no, sa inyong pag-follow. Ug si Marjon Moti Martel ug Ma'am si Maika. Daghan kay salamat ninyo, no. Yan diha tiwas ta diha og harvest. Kaserola ra na akong gida pag una niya. Murag dali ra man mapuno. Galisdan ko nagsako, ang sako gid akong gibalhin-balhin, mga idol. Yan nindot kay na diha. Nindot kay na nagkuan diha, no. Kanang mga bunga kay dagko man ang dapit sa daplin sa kalsada, giuna ko na diha kay sayang pud mo ni maulhi niya mang buak ra. Paspasan gid na nako, mga idol, kay dako-dako para ba gini akong harvestonon niya. Kuti-kuti ra ba gini mong harbeston kay imo ginang usa-usahon. Yan balhin sa ko pikas daplin, init na kayo pero wala lagi ko manumbaling ng init kay anad man kay ko ng init kay sa gagmay pa mi gidaan mi sa akong papa ning uma. Nya bisag mo rebuild ko kay kapoy lay kayo, ganahan ko og basket niya. Gituyo dito sa akong papa, no, nga sa gagmay pa mi gitraining mi para puhon mga dagko mi mga minyo di, may mga minyo mi kung magkinaunsa wala mi trabaho aw kamao na mi manguma.
Nya pasalamat ko sa akong papa ug akong mama kay sila may nag-training namo, mga idol, sa mga trabaho ba. Bisag kanang pinobre lagi nga trabaho. Nya gipaspasan na nako diha, mga idol, kay naa koy adtuon nga balay, no, balay sa ako'y igagaw. Kay magpa-wiring siya kay mobalhin na sila puyo. Dako dako gitong balaya, mga idol. Nya ato hangyo man siya, ako lang daw ang electrician aw kay kita man guro na sila sa akong mga video pod, tarungon ba nako trabaho. Nya diha ang mga idol, pahuway nako kay mauli nako kay mamahaw ko kay adtuon sa nako akong igagaw, akong piliduhan ang ilang balay sa electrical para makatigom-tigom sa sila kay dako man kay nag-budget ng patrabaho og balay, no. Labi na electrical, dako-dako gyud kuan niya. Akong gian piliduhan daan para maka pamalit sila. Nya ilar kong ingnon kung makapalit na. Yan, pahuway na ko diha, mga idol, kay mamahaw ko, mauli nako. Kay gutom naman kayo. Pahuway sa taga may bawon tag tubig kay grabe kay kainit kay karon, no. Nagyandaman ko sa mama kung mama pagkaon din, no. Gutom kayo, sakto kayo ay. Pertiging kaon ako ani kay gutom kayo. Nya akong papa gigutom sa ni kay nag-harvest sa siyang uma. Na mao sa niyang harvest, mga idol. Kuan kining sud sako mongoose gyapon ni. Naman sa siya munggusan sa laing uma sad. Nya daghang kayong salamat, mga idol, sa pagtanaw nyo sa akong video. Nya palihog og follow ug share, mga idol, para update mo sa akong mga video. Bye bye.